Aries, ngayong araw, ang liwanag ng mga bituin ay nagpapahiwatig na maganda ang daloy ng enerhiya mo ngayon. Gamitin ito upang isakatuparan ang mga plano mo. Ngunit tandaan na huwag magmadali sa mga desisyon, pag-isipan ng mabuti bago kumilos, lalo na kung may kinalaman ito sa mga usaping pinansyal o relasyon. Ang pagiging mapanuri at maingat sa pagtitiwala ay magbibigay sa iyo ng proteksyon mula sa posibleng abala o pagkalugi. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging masinop at maagap sa mga gawain, may posibilidad na magkaroon ng bagong tungkulin o karagdagang responsibilidad. Huwag hayaang maapektuhan ng pressure. Gamitin ang iyong lakas at talino upang malagpasan ito ng maayos. Mag-ingat din sa mga kasamahan na maaaring hindi bukas palad sa tunay nilang intensyon. Sa pag-ibig, walang matinding suliranin na lilito ngayong araw, ngunit upang mapanatili ang mainit at maayos na relasyon, gawin mong mas malambing at maalaga ang pakikitungo sa iyong mahal. Simpleng kilos o salita ng pagmamahal ay makapagpapasaya sa kanya. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 12, number 18, number 25, number 33, number 40, at number 45. Taurus, ngayong araw ang buwan ay nagpapahiwatig ng pangangailangan ng pag-iingat sa bawat desisyong gagawin mo ngayong araw, lalo na sa anumang transaksyong may kinalaman sa pera. Iwasan ang padalos-dalos na hakbang, at huwag magtiwala agad sa sinumang maaaring mag-alok sa iyo ng magandang oportunidad. Mas mabuting suriin muna ito ng mabuti. Sa trabaho, maging handa sa anumang ipag-uutos ng iyong boss. Ang pagpapakita ng kasipagan at pagiging responsable ay makatutulong upang mapansin ang iyong pagsisikap, ngunit kasabay nito, huwag basta-basta magpapadala sa mga sinasabi ng kasamahan mo sa trabaho pagdating sa usaping pinansyal. Mas mabuting panatilihing pribado ang iyong mga plano tungkol sa pera.
Kung may pagkakataon, mainam na bisitahin ang magulang ng iyong minamahal, ang kanilang dasal at payo ay magbibigay ng positibong enerhiya na makakatulong sa inyong relasyon.
Sa pag-ibig, umiwas muna sa pagseselos. Ang labis na pag-aalinlangan ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang tensyon. Pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng inyong relasyon sa pamamagitan ng mas bukas na komunikasyon at pagmamalasakit sa isa't isa.
Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 10, number 17, number 22, number 35, number 41, at number 40.
Gemini, ngayong araw, ang liwanag ng araw ay nagbababala na dapat mong iwasan ang pakikipagtransaksyon sa malalayong lugar ngayong araw. Mas makabubuti kung uunahin mo ang mga oportunidad na nasa malapit lamang, dahil naroon ang mas malaking posibilidad ng tagumpay para sa iyo.
Sa pera, maging maingat sa mga investment, kung may balak kang magtanim ng puhunan sa isang bagong negosyo o proyekto, suriing mabuti ang lahat ng detalye bago magdesisyon. Mas mainam ding pagtuunan ng pansin ang pangangailangan ng iyong mga anak, lalo na kung may plano kang paghandaan ang kanilang kinabukasan. Sa pamilya, kung may mahalagang pag-uusapan, bigyan ito ng sapat na oras at atensyon. Ang bukas na komunikasyon ay makatutulong upang mas lumalim ang inyong ugnayan at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, doblehin ang sipag at tiyaga. Ang pagiging masipag at determinado ay magbibigay sa iyo ng magandang impresyon sa mga nakatataas, at maaaring magbukas ng bagong oportunidad sa hinaharap. Sa pag-ibig, kung may kinalaman sa pera ang inyong usapan, mas mabuting umiwas muna rito, focus ka sa iyong trabaho at pag-unlad, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iyong minamahal. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 20, number 27, number 38, number 42, at number 23.
Cancer, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng kahalagahan ng pagpapahalaga sa sarili at emosyonal na kalusugan ngayong araw. Huwag mong hayaang maapektuhan ang iyong damdamin ng mga negatibong tao sa paligid mo. Ang pag-aalaga sa iyong kalooban ay makatutulong upang mas maging epektibo ka sa iyong mga ginagawa. Sa pera, maging maingat sa paggastos, iwasan ang biglaang pagbili ng mga bagay na hindi mo naman talaga kailangan, mas makabubuting pag-isipan muna bago gumastos, lalo na kung ito ay may malaking epekto sa iyong pinansyal na estado. Sa trabaho, pagtuunan ng pansin ang mga bagay na dapat mong tapusin, huwag hayaang maantala ang mga gawain dahil sa labis na stress o pag-aalala, maglaan ng oras upang magpahinga at muling maibalik ang iyong sigla. Sa pag-ibig, mas mainam na maging mas sensitibo sa damdamin ng iyong minamahal. Ang simpleng pag-aalaga at pagpapakita ng pagmamahal ay magbibigay ng positibong pagbabago sa inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 8, number 19, number 24, number 32, number 44, at number 49.
Leo. Ngayong araw, ang liwanag ng araw ay nagpapahiwatig na ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagong oportunidad. Ang lakas ng loob at determinasyon ay susi sa iyong tagumpay.
Sa pera, maaaring may dumating na magandang pagkakataon upang kumita ng mas malaki, ngunit huwag agad-agad magdesisyon, mas mainam na pag-aralan muna ito ng mabuti. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan at dedikasyon, may posibilidad na mapansin ang iyong husay ng mas nakatataas, kaya tiyakin mong ginagawa mo ang lahat ng makakaya mo. Sa pamilya, mas mainam na maglaan ng oras para sa kanila, ang pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mas magtagumpay. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 16, number 29, number 37, number 25, at number 10.
Virgo, ngayong araw, ay nagpapahiwatig na ngayon ang tamang oras upang ayusin ang mga bagay na matagal mo nang nais tapusin. Maging organisado sa iyong mga gawain upang hindi ka ma-overwhelm sa dami ng dapat mong gawin. Sa pamilya, may posibilidad na may lumapit sa iyo para humingi ng payo, maging bukas sa pakikinig at ibigay ang iyong opinyon ng may malasakit. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging maingat sa bawat hakbang na iyong gagawin, huwag magmadali sa pagdedesisyon, lalo na kung may kinalaman ito sa mga bagong oportunidad o pagbabago sa iyong karera. Sa pag-ibig, panatilihin ang pagiging totoo sa iyong nararamdaman, kung may bagay kang gustong sabihin sa iyong minamahal, huwag itong ipagpaliban. Ang tapat na komunikasyon ay magpapalakas sa inyong relasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 7, number 14, number 26, number 31, number 39, at number 18. Libra, ngayong araw, ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng pangangailangang mag-focus sa pagpapabuti ng iyong sarili. Huwag kang masyadong mag-alala sa opinyon ng iba, mas mahalaga ang iyong sariling kaligayahan at kapanatagan. Ngayong araw, pag-isipan kung paano mo mas mapapalakas ang iyong kumpiyansa sa sarili. Sa pera, iwasan ang mga impulsibong desisyon pagdating sa paggastos, mas mainam na maglaan ng oras upang suriing mabuti ang iyong mga pinansyal na desisyon bago gumawa ng hakbang. Sa trabaho, maaaring may dumating na oportunidad upang maipakita ang iyong husay. Huwag matakot na magpahayag ng iyong mga ideya at ipakita ang iyong galing. Sa pag-ibig, iwasan ang pagiging malamig sa iyong minamahal, mas mainam na ipakita ang iyong pagpapahalaga sa kanila sa simpleng paraan, tulad ng paglalaan ng oras para sa masinsinang pag-uusap. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 9, number 18, number 22, number 33, number 41, at number 48.
Scorpio, ngayong araw, ay nagpapahiwatig na ito ang tamang panahon upang suriin ang iyong emosyon. Maaaring may bumabagabag sa iyo na matagal mo nang hindi hinaharap, huwag itong takasan, mas makabubuti kung haharapin mo ito ng mahinahon. Sa pera, iwasan ang paglalabas ng malaking halaga sa mga hindi sigurado. Kung may balak kang mamuhunan, tiyaking alam mo ang lahat ng detalye bago ka magdesisyon. Sa pamilya, maglaan ng oras para makipag-usap at makinig sa kanilang mga hinaing. Minsan, hindi mo napapansin na may isang mahal sa buhay na nangangailangan ng iyong pangunawa. Sa pag-ibig, umiwas sa pagiging seloso o selosa ngayong araw. Ang labis na pag-aalala ay maaaring magdulot ng hindi kinakailangang away. Magtiwala sa iyong minamahal at palakasin ang inyong relasyon sa pamamagitan ng bukas na komunikasyon. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 5, number 12, number 25, number 30, number 38, at number 14. Sagittarius, ngayong araw ang liwanag ng araw ay nagpapahiwatig na ngayon ang tamang panahon upang harapin ang mga hamon ng may positibong pananaw. Huwag kang matakot sa pagbabago. Sa halip, yakapin ito at gamitin bilang pagkakataon upang lumago. Sa pera, maaaring may magandang pagkakataon na dumating na may kinalaman sa negosyo o bagong kita. Pag-aralan itong mabuti bago sumabak upang matiyak na ito ay magiging kapaki-pakinabang para sa iyo. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging determinado, kahit may mga pagsubok, ang iyong sipag at tiyaga ay tiyak na magbubunga ng maganda. Sa pamilya, subukang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan. Kung may alitan, ito ang tamang panahon upang magpatawad at magsimula ng panibagong kabanata. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 3, number 17, number 21, number 27, number 35, at number 42. Capricorn, ang mga bituin ay nagpapahiwatig na ito ang tamang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong pangmatagalang layunin. Kung may mga plano kang matagal nang nasa isip, ngayon ang pagkakataon upang gawin ang unang hakbang.
Sa pamilya, maging bukas sa pakikinig sa kanilang mga payo, ang isang matandang miyembro ng pamilya ay maaaring may mahalagang mensahe na makakatulong sa iyo. Sa trabaho, maaaring may dumating na bagong responsibilidad, huwag matakot sa hamon dahil ito ay maaaring maging daan sa iyong pag-angat, gamitin ang iyong karanasan upang maipakita ang iyong kakayahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 4, number 10, number 19, number 24, number 32, at number 45. Aquarius, ang liwanag ng buwan ay nagpapahiwatig ng pangangailangan mong makinig sa iyong panloob na boses. May ilang desisyon kang dapat gawin, kaya tiyakin mong ito ay ayon sa iyong tunay na nais at hindi dahil sa impluwensya ng iba. Sa trabaho, maaaring magkaroon ng biglaang pagbabago na kailangan mong paghandaan, huwag mag-alala, dahil may kakayahan kang makasabay at malagpasan ito. Sa pag-ibig, bigyan ng mas maraming oras ang iyong relasyon, hindi kailangang magarbo ang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal, isang taos-pusong pag-uusap o simpleng pag-aalaga ay sapat na upang mapalalim ang inyong samahan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 6, number 14, number 22, number 29, number 37, at number 10. Pisces, ngayong araw ay nagpapahiwatig na ito ang panahon upang mas pahalagahan ang iyong sarili. Huwag mong kalimutan ang iyong pangangailangan habang inuuna ang iba. Minsan, ang paglaan ng oras para sa sarili ay kailangan upang mapanatili ang iyong balanseng pag-iisip. Sa pera, umiwas muna sa mga transaksyon na hindi mo lubos na nauunawaan. Ang pag-iingat sa mga bagong oportunidad ay makakatulong upang maiwasan ang pagsisisi sa huli. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging maingat sa mga detalye ng iyong ginagawa. Ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring makaapekto sa resulta ng iyong trabaho. Sa pag-ibig, mahalagang maging malinaw sa iyong nais iparating. Kung may bumabagabag sa iyo, sabihin ito ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Ang anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 11, number 23, number 31, number 40, at number 29.